Kay Kuya.
Ay! Okay ah, ang bilis mo ah.
Opo, naka-prepare na po kasi.
Ah, nakaprepare na. Ayan pala, eh, napakadali nung nakuha.
Opo.
Ay, kahapon pa natin yun tinatawag-tawagan, hindi man na sumasagot.
<laughs> Sumagot. Kanina lang pong umaga. Pero buti nga po naka-prepare na eh.
Hmm. Ah, kompleto na ano?
Opo, kompleto na po.
Ayun. Tingnan nga natin. Hindi lang natin i-mention yung ano kasi bawal ito kasi mga papers eh.
Opo.
Eh, papakita lang natin yung kuan. Puro I D nasa loob.
Puro I D.
Ah, ito pala yung mga no record ano.
Opo.
Tatlo. Ayan, tatlong no record. Sakto na. Ito ang galing sa Assumption of Our Lord Parish. Tatlo rin. Sakto na. Oo, National I D.
National I D.
Ayan. Ano ito?
Resibo sa no record.
Ayan. Ay, oo, resibo ito.
Ayan.
Ito naman, resibo din.
Resibo <laughs> sa magbayad. Ito pa.
Ah, oo nga, resibo din.
Tatlong resibo.
Ito, mga resibo. Ito naman sa Holy Cross Parish. Parang ka, ano, ay tama. Ano pala dito? Ano pa yun nung pupunta natin?
Parish Church.
Parish Church din. Kaya magkaiba pala ito. Ito, tatlong piraso din. Ito naman, ah, sa ano naman to? Sa isang simbahan din.
Opo. Saint Joseph.
Sa Joseph the Worker Parish. Tatlo rin.
Sa, ano, sa barak.
Oo, sa barracks. Yan, kompleto na.
Mm.
Hmm, ito naman ang mga ano niyo. Mga one
Form one thirty-seven.
one thirty-seven yan. Okay na. Yan, bago tayo pumunta doon ay kumain muna tayo. Baka mahilo tayo sa daan ng paglalakbay. Ay kain muna tayo, ano?
Ano po?
Ah, sige, ano muna, iayos muna.
Ano ba ang ano natin?
Ay, sus. Tira lang yung kagabi na ano. Tira lang kagabi na paksiw.
Ay, so sige. Ang mahalaga ay mayroon.
Malayo tayo sa palengke. Nasa bundok tayo.
Mm. Ang mahalaga ay mayroon tayong inulam pa.
Kain, Chris. Kain na.
O, sige na, Chris.
Sige po.
Mag-ano ka dyan, magkain-kain tayo.
Chris.
Sige po.
Ay, sige po, kain.
Sige, kasi ano,
Magtiis lang tayo sa hati-hati tayo ng paksiw.
mm, ipapile na natin itong inyong mga dokumento para matapos na tayo. At makagawa tayo ng iba, ibang mga project naman.
Iba't ibang mga gawa.
Mm-mm.
Chris, dali na. Kain na.
Hindi po ako kumakain ng paksiw eh.
Hindi ako kumakain ng paksiw. Ano ka? Ano ka pala? Parang yung aking mga anak ko na. Nasisilan sa ulam.
Hindi po, yan lang naman.
Ah, yan lang ang ayaw mo.
Opo.
Pero gulay, kumakain ka.
Mm-mm.
Eh, paano yan? Eh, wala kang ulam.
Mm.
Hindi, eh, ano, hindi si
Mag-aasin ka na lang.
<laughs>
hindi sini kay meron doon ano, ay kunin mo isa. Meron siyang ulam na ano doon. Di ba yung kanina na nakita ko? Hmm, kunin mo isa.
Al.
Yung nandito kanina na ulam.
<laughs>
Sige, sige.
Ay, ulit. Kain ka na ulit. Kain ka ulit. Kain ka ulit paksiw.
Oh, mga guys, eh kain tayo mga kabindors. Eh, bago kami magpunta doon sa kuan, kailangan may laman muna ang tiyan, ano. Ayan, shout out sa inyong lahat at uh, abangan nyo na lang kami doon sa aming pag uh, ano, pagpa-file na ng mga papers. Ayan mga kabindors, ang destinasyon namin ngayon ay doon na sa Parish Church. Ano, ready na ba? Ready na kayo?
Ready na. Ready
Ready?
Yes, ready na.
na po.
Ah, sige, sige. Tara, tara. Tara na, tara.
Para makahabol tayo ng ano.
Malay mo oras mismo bukas.
<laughs>
At sa linggo pala.
Bukas na agad.
Parang summer na.
Sobra ate, ang sakit sa ulo.
Okay, ito, okay na. Okay na sa ating, ano, ah, sandali, eh, ano ko muna, eh,
Parang summer na ngayon ah.
Maneuver.
imamaniobra ko muna.
Money. Maniobra.
Maniobra mo muna yung imong ano,
Kahit na bulok na ito, malaki ang pakinabang.
yung pajero mo. Sana all pajero. Grabing hangin oh.
Okay na.
Kainit.
Okay na, okay na.
Can I get a kiss goodnight? Uy, po.
<clears throat> Ano din sila?
Lunch break.
Lunch break.
Okay lang, pwede naman na mamaya.
Ah, alauna. Malapit na. Lunch break nila. Pero ano, alauna. Mag-ano sila open.
Anong oras na po ba?
Hintayin na lang natin.
Anong oras na ate?
Wala akong orasan eh.
Wala din na, labat na ako eh.
Alobat ka na ba? Lapit na.
Papa, ano lang po, ng binyag.
Magpa-schedule kami ng binyag sa kanila. Pa, tingin mo na lang mga ano.
Apo.
Yung tatlong bata po ito, tatlo. Tatlong mga adult.
Sino po ang nanay nito?
Sa bahay po, P W D na po si Mama.
Ano nga po, uh, i-recall nyo nga sa akin, ano, bakit po ngayon lang magpapabinyag?
Hmm.
Bakit daw ngayon lang?
Hindi ko po alam sa kanya eh. Wala.
Hindi sila pinabinyagan ng mga parents nila.
Kasal po ba yung nanay?
Hindi po.
Wala ka rin
Wala po.
Anong grade ka na?
Ano po? College po. College.
College?
Opo. Tumigil po ako kasi
Paano ka naka uh, tungtong ng college, wala kang work?
yun po, inano, pin, pumayag naman po sila sa ano.
Oo nga pa.
Hindi nakagraduate sa high school.
Inaantay pa rin po nila yung ano ko. P S, yung birth certificate po. Naantay pa rin po nila.
Kumbaga ano pinangakuan.
Sino po ang pinakamatanda sa kanilang tatlo?
Ako po. Yung Chris po.
Anong name? Marie Chris?
Opo.
Ilan taon ka na ba?
twenty po.
twenty-two.
twenty lang po.
twenty. Ang nanay mo, Katoliko.
Opo.
Ngayon, saan ka nagsisimba?
Catholic po. Dun po sa may branch po ninyo. Sa may Mountain Heights po.
Tama. Yung tatay nila wala na din. Kaya kumbaga kami tumutulong lang sa kanila.
Okay, paserox niyo po itong certificate of no record. Ito, uh, eh, kayo ba ay may pasok na ngayon?
Di na, umistop po.
Wala pa. Ah, yung ka- dalawa mong kapatid, so available kayo anytime para mag-catechism.
Stop din po sila. Opo.
Pa-xerox niyo po muna ito kasi mga original po ito.
Sige po.
Dito sa harap may Xerox din.
Ito lang po yung isang unang copy lang.
Sige po.
Nag-iisa.
Yung unang copy lang pag-isa.
May ano ka naman dyan, may pambayad. Sige, sige. Mur- ano lang naman yan, mura lang.
Piso lang yata yun.
Piso lang.
Easy. Ate, ako po, ito na po. Pasok na natin po. The original. Mapupunta sa...
Sa inyo, sa
Hindi. Ipapasa doon sa pinaka ano.
C S O,
Panibagong, panibagong lakad.
City Hall.
Lakad-lakad ulit.
Okay na po.
Ito po.
Dahil wala po kayong pinasang birth certificate sa amin, wala rin po kami marirelease na baptismal after ng binyag. Ang maibibigay lang po namin ay certification, katunayan po na nabinyagan po siya. Yung certification na yon, pwede niyo pong magamit for late registration ng birth certificate since tinatanggap naman po siya sa City Hall natin dito sa Caloocan.
Okay po.
Yun lang po ang marirelease pa, pa lang namin after po ng binyag. Pero yung baptismal, saka lang po namin marirelease kapag ka meron na po kayong P S A na birth certificate. Makukuha niyo po dito.
Apo.
Okay.
Sa ngayon po, um,
Pero ma'am, hindi na yung kukwestiyonin sa ano sa City Hall.
ano po?
Hindi na kukwestiyonin sa City Hall yung ano, yung ibibigay niyo.
Opo, kasi may selyo po yun.
Ay! Kuya!
Lahat po ng, um,
Kaila, ano yan? Yung form one thirty-seven, kailangan din natin yan doon.
hindi.
Ay, yung ma'am, itong form, mga form one thirty-seven, kailangan din sa ano yan, City Hall.
Ah, original din ba to?
Original yan, mga original.
Opo, pati po yung isa.
Ano, i-xerox mo na lang to.
Oh, Xerox mo na.
Sige po. Pati po yung iba. Wala na akong bariya.
Pabariyan yan doon.
Ayan, yan din, original din yun.
Ang purpose naman nito pang ano, di ba? Pag, pagpabinyag.
Hmm.
Yan, i-xerox mo yan.
Xerox mo. Pabariyan yan.
Kasi kailangan sa ano yan, sa City Hall. Papakita yan doon eh.
Magkano? Tres, tres.
Oh, Christmas.
Magkano to?
nineteen yan. Pa-Xerox mo din.
Ito. Okay na, te. Ako na lang.
Saan po kayo magpabinyag?
Pwede po ba dun sa ano yun? Sa Mountain Heights po?
Ang mas na nila, linggo. Dito lang sa parokya, opo, ang ano pa lang.
Dito lang po. Sige po.
Dito lang talagang available.
Diba? Magpapakumpil na rin po ba?
Ano po yan, ma'am? Bawat isa sa kanila magkano?
Ang kumpil po kasi natin five hundred. Nasa sa inyo naman po kung gusto niyo na po silang pakumpilan po. O binyag lang po.
Bin bingal.
Binyag na lang kasi wala tayong budget na kuan.
Sige po, okay lang po.
Mm.
Kasi pwede na rin. Yun lang naman po ako.
Mm.
Sige po, pa-fill out time na po ito. Tapos kung wala pa pong nakuha ang ninong at ninang, balikan niyo na lang po habang kayo po yung nag-seminar. Uh, pwede naman po.
Sige. Pwede, ma'am, siya na lang ninong.
Pwede po. Kung ano po, ano, basta Katoliko, eighteen years old pataas.
Para makapirma na dyan.
Silapan niyo na lang po.
Pwede ba yun, ma'am? Ano, bawat isa sa kanila, iisa lang ang ninong?
Opo, pwede po.
O, siya na lang po. Siya yung nandito na available. <laughs> Ninang, ako na rin po. Pwede ba po ba yun, ma'am?
Upo po muna kayo, ate. Upo muna kayo, ate.
Ah.
Mag, mag-asawa pwede yun, mag-ninong-ninang.
Opo, pwede po yun.
Mm.
Hindi kami dalawa na lang. Ako yung ninang.
Ano ano po ito, ma'am? Ah, ngayon ah, babayaran na agad ang ano, ang bill?
Ah, hanggat hindi po na, ah, bago po matapos yung kanilang session ng seminar, pwede pa po magbayad.
Eh,
Ah,
ilang session ba 'yon?
Tatlong session po.
bago mabinyagan?
Opo.
Anong mga araw 'yon?
Depende po sa availability ng katekista. Kaya po nagpaiwan po ako ng number para po maitawag sa kanila.
Ah, dadalo silang tatlo.
Opo. Tatlo po. Dito po sa simbahan.
Ah, dito po.
Opo.
Pero hindi naman ano yan, di magtatagal, hindi abutin ng mga uwi.
Mga isang oras lang po.
Hindi yung kuan
Tat
Bago binyagan po, ma'am.
ka, di ba is
tatlong session nga po. Bale, tatlong araw po yan na nagbabalik po sila dito.
Ah.
ah, sunod-sunod na araw?
Hindi po. Uh, depende nga po sa availability ng katekista. Tulad po ngayon, tuwing linggo, may andito po sila. So, i-schedule ko po ng oras yung si katekista sa kanila.
Mm.
Na sa kanilang tatlo. Sabay-sabay naman na po yun.
Ay.
Pero hindi naman naabutin, ma'am, ng isang buwan bago sila mabinyagan.
Hindi naman po. Kung mas mabilis po nila makuha yung mga ituturo po ng katekista, hindi naman na po siguro tatagal ng ilang session.
Ah,
Nasa sa kanila rin po.
ah, okay po. Opo. Kaya galingan nyo na lang mga mga iha. Kasi may mga, mga katanungan pala sa inyo doon sa pagsiseminar nyo na kailangan nyo masagot.
Mm.
Nakadepende pala sa inyo yung mga sagot nyo ang pagbabatayan siguro.
Mm. Ah, kahit doon na ma'am magbayad sa pagkatapos na ma'am. Ma'am. Ma'am, excuse.
Sabi.
Kahit doon na magbayad pagkatapos na ng session nila, yung seminar.
Opo, pwede po. Opo. Yung pinakahuli, pwede po, opo.
Opo.
Ah, sige po. Opo.
Sige po, ma'am.
Okay, para malin malinaw.
Plain white. Sa pagtaas, panyong puti, kandila, ang mga ninong-ninang. Isa. Okay.
Ah, sige, sige, okay na. Hindi pa rin natin, mayroon pa palang process na gagawin. Yung
May seminar pa silang gagawin tatlong beses bago talaga i-ano yung kanilang binyo.
seminar pa.
Kailangan sagutin nyo lang.
Okay. Ayan mga kabindors, galing na kami dyan sa office. Mayroon pa palang mga process pa na gagawin. Yung seminar, seminar ng mga bata kasi malalaki na, kailangan mag-seminar. Ang sabi naman, eh, hindi man daw magtatagal yon na pagsiseminar, three days lang pero hindi sunod-sunod na araw. Kailangan na kung nariyan yung magsiseminar, saka lang tatawag sa mga bata.
Hindi naman daw aabutin yun ng mga
three days lang. Mm. Yan mga kabindors, mga guys, mga sponsor, maraming salamat po sa inyong support dito sa aming project. Nagpapasalamat kami ng napakarami sa inyo na mga taga-subaybay sa aming vlog. Thank you so much. At sa susunod na ano pa ninyo rin ma ano kung ano ang schedule. Akala ko i-schedulean na ngayon. Eh meron pa palang mga ano gagawin pa. Ay nako. Yan, shout out po. At abangan nyo na lang po ang aming susunod na mga update. Thank you.
Thank you for watching.